Apat na kilo. four kilos. Laba Dami, La Bango. Ito po ang lalabhan. Ayan. Apat na kilo. Ayan po, ano? Ito naman po yung washing machine. Automatic. Siya ang aking gagamitin.
Napakahayop niya talaga pumaba.
Ayan. Ayan. Ito po yung powder, apat. Ito naman yung downy. Po, para mabango. Apat ang ilalagay ko. Apat. Yung huling banlaw, yung apat, isasama ko na po sa huling banlaw dito para mabango ang damit. Yan. So, gagawin ko, ito, dito, lalagyan ko muna ng tubig yan at ibababad ko muna po yung lalabhan. Laba, ibababad ko muna ng ilang minuto habang nagpupuno ako ng tubig
Oo, siya nga lumpia, dynamite.
para
Bilang ka pa.
mamaga ang dumi. So, sabay ng babad, sabay nitong Zonrox na pang decolor. Po, bababad ko rito muna. Magpupuno ako ng tubig. At dito, kailangan naka-level ang hanggang number five yung tubig. So, Ito pong washing machine, seven kilos. Pero hindi po ginagamit na seven kilos yan. Hanggang apat lang. Ito naman, blue. Ito. Lalagyan ng downy yan. Pero hindi ko na nilalagay kasi hindi po bumabango ang damit eh. Diretso ko yung damit dito. Uling banlaw. Diretso na. Ngayon, ito naman yung detergent. Hindi ko na rin nilalagay dito yung detergent. Diretso ko nilalagay dito sa tubig na may damit. Ito ano. Lalagyan ko ng tubig yan. Yung ikalawang banlaw, yung laman ng batya na yan ang gagamitin ko kasi nga po mahina ang tubig. Kasi nga El Nino. Ito yung mga ginagamit ko po. Ito. Pasalok ng tubig. <laughs> Ito naman yung tubig. Ano po? Yan. Ito yung tubig. Po. Yan. Ito naman yung gripo. Diyan. Diyan ko naman isasaksak ito. Ito. Tingnan natin. Ayun. <laughs> Gaganyan yan. Yan. <laughs> Mamaya po, ganyan. Ayan, ano? Ganyan lang po. Kaya, magpiprepare na ako para maya-maya makasimula ng laba. Ano po? Yan. Ito yung damit. Alo-alo yan. Pero hindi kumukupas. Ayan. Naka-plastic. Apat na kilo. Yan. Ang tawag dyan, Laba Dami, La Bango. Po. Yan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Po. Hello po. Ang tunay na macho man ng Tondo. Maglalaba na naman. Apat na kilo. Four kilos.
Kung tunay kang macho man, tulungan mo ang iyong asawa sa gawaing bahay. Po, wala pong kabawasan sa inyong pagkalalaki yun. Manapa, aangat pa kayo ng asawa niyo. Hindi ibig sabihin kung ikaw yung lalaki, ikaw ang hari. Tandaan niyo po, merong alas yung asawa. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Once again, ito po yung washing machine, ano? Naging maginhawa po ang paglalaba nung napa sa amin po itong washing machine na ito na ibinigay po sa amin nila Jamie, ano? Maginhawa kasi automatic siya. Ano po? Yan. Kita nyo na po. Lalaba daw. God bless us all po. Ano? Bye-bye!